Talagang nag-effort at naglaan ng panahon si Kim Chiu para suportahan si Paulo Avelino sa bagong movie nito na Elevator mula sa Viva Films. Nagsigawan ng mga fans nang dumating ang TV host actress sa premiere night ng pelikula sa SM North EDSA Cinema kagabi na sandaling nagpa-interview sa ilang members ng press bago pumasok sa sinehan. Ayon kay Kim, dumalo siya sa premiere night ng Elevator bilang support sa kanyang leading man sa Linlang at What's Wrong with Secretary Kim at sa katambal nito sa movie na si Kylie Verzosa. Nagkagulo ang mga supporters nila ni Paulo nang bigla na lang siyang maglakad sa red carpet premiere ng Elevator dahil wala silang idea na sisipot nga ang TV host actress sa event. Ang eksenang ito kagabi ang isa sa mga patunay na mukhang may something na nga sa pagitan nina Kim at Paulo sa totoong buhay at hindi basta gimmick lang para sa kanilang mga projects. Pagdating naman sa loob ng sinehan, mas lalong kinilig ang mga fans kasabay ng malakas na tilian ng batiin at halikan ni Paulo si Kim. "Everyone is here from What's Wrong with Secretary Kim, Direk, and even the staff, let's go Paulo. Sana support natin Philippine cinema dahil bumabalik na after the pandemic, it is a good way to de-stress," sabi pa ni Kim. "Pag si Paulo binibigyan ng role, ginagawa niya ng sobra," sabi ni Kim nang tanungin kung ano ang expectation niya sa bagong movie ng kanyang rumored boyfriend. Siguradong na-enjoy ni Kim ang pelikula nina Paulo at Kylie, dahil bukod sa nabigyan nila ng hustisya ang kanilang respective roles ay winner din ang tema at kwento nito. Hindi lang tayo sure kung nag-enjoy din siya sa kissing scene ng dalawang bida sa movie na naganap sa loob ng elevator. Sabi naman ni Paulo, feel good lang ang kwento ng elevator at inspiring din dahil ipinakita rin sa pelikula kung paano magsumikap at magtrabaho ng marangal ang ating mga OFW. Kinunan ang kabuuan ng pelikula sa Singapore kung saan gumaganap ng elevator boy si Paulo habang si Kylie naman ang jowa ng mayamang negosyante na may involve sa kanya na siyang pagsisimula ng twists and turns ng istorya. "It's something that would inspire you not just for your career but also sa outlook mo in life," sabi ni Paulo, showing na ang Elevator simula ngayong araw sa mga sinehan nationwide, mula sa direksyon ni Philip King. This is produced by Viva Films, Rain Entertainment, Cineco Productions at Studio Viva.